Boss Tato! Boss Tato! Araw-araw! Pagmulat ng mata, kamera agad sa kamay. Kasama ng araw, panibagong halay. Sa bawat lipad ng drone, sa bawat ngiti ng mundo, si Boss Tato, laging totoo. Walang drama, walang arte, buhay simpleng may diskarte. Lahat ng trip, sinasabay, kasama ka sa kanyang buhay. Boss Tato, araw-araw, kwento ng buhay na natural. Sa bawat vlog may saya't aral. Si Boss Tato, tunay na mahal. Boss Tato, sige lang, ikot ng mundo ay walang hadlang. Tuloy-tuloy ang good vibes lang. Kay Boss
Ayan, let's go. Tingnan lang natin itong likod ko. Kung clear ba dito? Kasi baka mangyari kung kailan meron ng ano, saka tayo kikilos, ano. So ngayon pa lang, tingnan na natin yan ang bahay ko mga bossing. Oh. Yan ay pipinturahan ko isang araw. Paprojectin ko yan. So ayan mga bossing. Tingnan ko lang ano mga bossing niya. Okay naman yata ang kanal. Be, okay naman pala. Hindi naman siya barado. Pero sundutin na rin natin. Kasi pag hindi nagbara, lagot. Babaha doon sa kanila. Ah, ayan naman. Sundutin ko lang mga bossing ha. So yun mga bossing, okay na. Yes, baby, alright. Iwanan ko na yung tubo na yan dyan para yan eh, okay na. Okay naman dito. Yung aircon doon, okay naman. Mamaya akyatin ko yan. Titingnan natin, baka kasi wala ang natira dyan eh. Ang naupa dyan eh, ano, minsan, minsan na pumunta no. So ayan, let's go baby, alright. Clear na siya mga bossing. Ayan. So, at least clear na yung kanal ko mga bossing na. So let's go baby, alright. Sarap lang itong gate.
Ayan. So, ayan po. At least clear na siya. So, ang gagawin ko naman ngayon, akyatin ko yung terrace na yan. Kasi baka liparin, no. Ito, bukas ibaba ko na ito. Okay na naman yan. So, yan. Mga bossing. So, ayan mga bossing. Punta muna tayo dito sa kabila. So, ang evacuation center, nagre-ready na rin sila na po mga bossing. Yan. So, ako ay titignan ko lang itong aming taas. Ayan, ah, nakasecure naman pala. Basura pa. Ayan. Okay. Okay naman. Nakasecure naman. So, yun, may naupa po kasi dito. Kaso, bihira silang umuwi. Ano? Mga bossing. So, grabe naman ito. Kasi natin to. Clear naman mga bossing. Sarap dito mag-live na mga bossing. Sa palagay niyo, mag-live ako dito. Ayan. Dito ako mag-live mamaya kaya. Kaso wala tayong ilaw. Okay lang yun. So, yun. Okay naman ang aking bubong. Ang yang, yan po ang bubong ko. Ang, ang ilalim niyan ay yung bahay ko. Bahay ko po ang ilalim niya. So, let's go baby. Alright. Yan. Namumuro ka na sa akin, ha? Namumuro ka na. Binubutas mo ang aking uh, tolda, ha? Ambal! So, yun ang bahay ni Moy. Yan. Hi! Cute ni Ambal, ah. Yan. So, pababa tayo. Diyan po nakatira si Napaw. Yung sa live ko kagabi. Diyan si Napaw. Nakatira na. So, morning mga bossing. Tingnan muna natin. Medyo, so ngayon po is Sunday. Ano po? Today is Sunday. Uh, Ito na ang panahon ngayon dito sa Barangay Bucana, Nasugbu, Batangas, ano po. So may bagyo, di po ba? So yan po ang panahon ngayon. Uh, sum- nagsimula ng umulan pamula kanina lang ng alas sais yata yun, mga six o'clock. So umaga ako nagising. So yan na po ang sitwasyon. So maulan pero wala pang hangin, ano po. Ayan. Ayan, mga bossing. Makulimlim na, maulan na. So wala pa lang siyang hangin, ano po. Yan ang sitwasyon natin ngayon dito sa Bucana. Ah, parating pa lang, um, naglandfall na yata ang bagyo, no? Naglandfall na, pero siguro mamaya mga lunchtime yan, medyo kakaiba na yan, ano po. Maulan pa lang, maulan, ano. Yan. So mag-iingat po tayong lahat sa bagyong ito, ano po. Ah, at uh, beware po sa mga lahat po na nagtatrabaho. Mag-ingat po kayo sa biyahe kung kayo papasok, ano po. Yan. Ingat lang po, ingat lang po, ano po. Yan yung evacuation center. Mga bossing, nakaready na rin sila dyan. So yan. Maraming maraming salamat po uli sa support niyo sa akin. So yan mga bossing, uh, punta muna tayo sa tabing dagat, ano. Tingnan natin ang sitwasyon doon. So yan, evacuation center mga bossing. Ah, ang evacuation po ay naka-ready na sila, no. Yan. So let's go. Uh, punta muna tayo sa tabing dagat para mai-update ko kayo sa sitwasyon ngayon dito sa amin. Yan, oh. Yan yung, yan yung likod ng bahay namin. Yan. So let's go, baby. Alright. So yun mga bossing, dito na tayo. So yan, makulimlim na talaga. Time check. Ang oras po natin ay seven thirty ng umaga. Ano po? seven thirty na ng umaga. Simul- nagsimula umulan kanina mga six A M So umaga ako nagising. So yan po, puntahan muna natin ang tabing dagat para ma-update ko kayo kung ano ang sitwasyon dito sa Bucana. Yan na, medyo nalakas-lakas na ang ulan na na mga bossing. Basketball court sa Bucana. Yan. Dito tayo dadaan na Chong Luis, papunta doon sa mga kuya. Lakad-lakad lang tayo. Lakas na ng ulan mga bossing.
Pero parang ah, medyo malalaki pa rin ang alon, ano po mga bossing. Kasi nga wala pa eh. Nasa Parting Quezon pa yata yung bagyo. Ayan. Ayan ang uh, Aurora. Ayan. So yan po. Kahapon nagkabit kami ng sticker ni Utol. Natapos naman. So palilipasin lang namin itong ulan na to, itong bagyo na to. Ang ikakabit naman namin ay yung number na po. Yung galing sa Coast Guard tsaka munisipyo. So yan yung kay Chong Luis. Yan po ang sitwasyon ngayon. Low tide. Ang tubig daw po sa gabi abot dito. Hanggang dito. Kaya yan natin yung basura dami. Yan. Ang tubig ay abot ho hanggang dito. Yan sa bakod na yan. Oh. Yan. Tingnan yung basura. Yan po ang tuwing gabi po, high tide. So hanggang dito po ang tubig. Di ba ba? Tapos tingnan niyo yan. Pababa yan, no? So ngayon low tide na. Ayan, good morning, good morning po. Ano sitwasyon natin? Sa tabing dagat, ano po? Kulimlim na, malalaki na alon. Yan, nagkalat na naman ng kahoy. So yan po ay naanod po. Pagkagabi po kasi, high tide. High tide na masyado. So, opa, may isla dun, oh. Yan, mga kahoy. Kalat na. Good morning, Chang! So, yan po. So, yan, mga boss. <laughs> Ciao! Ah. So, yan po, mga bossing. Ah, uh, ayun, wala na kahoy. May kawayan na rin itong naano do. So, yan po. Ang tubig po niyan, kita niyo yung ibabaw ng kahoy na yan. Abot dyan. Ang taas ng tubig. Ano po, ngayon po, low tide na. So, kaya, yan, yan yung ano pong yan. Abot po yan, yung mga bangkang yan. Sa gabi, ang tubig. Super high tide talaga. So, ganyan naman po pagka yung mga ano na, yung part, mag-December, yan. Talaga pong mataas lagi ang tubig. So, dito na po tayo. Oh, ito, bago na rin po ito. Oh, yan, oh. Naanod na rin. Oh, mga kahoy. So, yan po. Tampak ang basura. Naman, marami na naman basura, mga bossing, no? Yung, tingnan yung harapan ni Konsehalan doon na kubo, hindi naaabot ng tubig yan. Walang basura, laging malinis siya. Pero tuwing umaga po talaga, ganyan po sitwasyon, no? So, Yan po, tingnan nyo. Naipon ng basura dito sa harapan ni Konsehal Lando. So yan. Yung hinarangan na ni Konsehal ang kanilang harapan kasi gawa nga po ng tambak na sa gabi ay talagang hanggang dito ang tubig. Hanggang dito po talaga ang tubig mga bossing. So yan ang sitwasyon ano po. Yan. Ito o, tingnan nyo. So yan. Ang sitwasyon dito sa kubo ni Konsehal. Puro basura yan. Gawa nga sa gabi, so, super high tide. Ano po? So yan. Yan po. Good morning, good morning. Palusaw. So yan mga bossing. Dito po sa... Yan, naku, naubos yata ang kahoy ni Tatay Tatsuki. Dito na ako sa mga kuya. Bali talaga pong ano. Abot ang tubig. Yan. Yan, dito. Dito sa kinatatayo ng pito. Hanggang dun po yan, abot. So, signal number three na po ang Batangas. So, mag-ingat po tayo mga taga Batangas at sa mga karatig bayan natin. Ano, mag-iingat po tayo. Yan. Ah, uh, sana po pag ano, malusaw, malusaw siya or humina man lang. Yan. Hindi man siya malusaw ang bagyo. Humina man lang po sana. Ano po? So, yan. Yan yun po. Yan, grabe oh. Sus! Hanggang dito po ang tubig niyan. So, nandito na tayo sa mga kuya. Soward, Planet Soward. Kuya Gido. Kuya Tatay. Yan yung pinagpala mga bossing. Tinaob na nila ka. Hapon. Yan. Pinagpala. Tinaob na ng mga bossing. Ito na ang aking kaibigan. Yan. Good morning, good morning. So, yan. So, ayan. Good morning, good morning.
May, bal may balot ang plastic.
Uh, pinalutan ko na ng plastic.
Kape.
Good morning, good morning. Katatapos ko lang. Thank you, thank you. Bossing, dito kami. Andiyan ang tropa. Ayan. Dito kami sa kubo.
May ba yun doon?
Ha?
Oy, para di mabasa.
Oy! Yan, sila na ang tropa. Andiyan ang tropa. Shouty, shouty. Yan, Kuya Michael. Ha? Ay, naula, nagpunta akong dagat. Naglakad ako.
Aba, mabasa cellphone.
Morning, Kuya!
Amihan naman. Oy, amihan.
Oo nga, naglakad ako.
Dapat sumakay ka.
Naglakad. Ako.
Na, di ka makaka...
Ikaw, Kuya Michael, salay-sari ka na.
Hindi ka na, hindi ka na babalik. Makakabalik doon sa jet. Mamaya, malakas na yan.
Ay, hindi pa, hindi pa.
Number three yan. Oh.
Teka, sandali.
Tinitesting mga bye-bye nga dito. Inaantay ko nga eh.
Ay, siya.
Uh.
Ay, ako, nakapag-ready na ako sa amin.
Uh.
Oh, ayan sila. Mga Team Gonggong, boss. Mga bossing. So, ayan, mga bossing. Uwi muna tayo. Let's go, baby. Alright!
Ingat, ingat.
At ako'y may pupuntahan pa, no? Baka sumama ako kay nakapitan. Yan mga bossing. Kuya, uwi mo na ako! Baka pumunta ako ng makalayo.
Bagyo!
Baka lang, baka. Depende sa sitwasyon. <laughs>
Dito, kami na, inaantay namin ang bagyo.
Okay.
<laughs>
Baka mamaya makabalik.
Oo, sige, sige.
Ah, kuya. Yan, kuya. So, Depo! Depo ko! So, yan po mga bossing. Uwi muna tayo, no? At tayo ay magbablog muna doon sa paligid. <coughs> Alam niyo po mga bossing, nami-miss ko talaga ang Kuya Juni pag nadaan ako dito. Kasi every time na, na nung Kuya inabubuhay pa, pagdaan ko dito, talagang hindi maaaring hindi ko siya dadaan. Magkikwentuhan kami dalawa, kung anong ano niya, sitwasyon niya, ano bang napipil niya noon. Kasi pareho po kami ng sakit na Kuya Juni. Si Kuya Juni po may colostomy, ako rin may colostomy bag na rin po. Ano po? So yung sa ang pagkakaiba lang namin kasi yung dalawa ni Kuya Juni, ang akin is forever na. Ano po? Ano na to, panghabang buhay na. Yun. So, namimiss ko talaga ang kuya. Every time nadadaan ako dito, namiss ko ang kuya. Kuya Juni. Yan. So, uwi muna tayo mga bossing, no? Yan, let's go baby. Alright. Mga bossing. Ah, baka sumama ako sa kapatid ko mamaya na po. Kasi may lakad sila ni na ng mga si na kapitan, kasama siya. Mag-iikot yata sila sa Buwana. So, para mag, uh, ano yung mga magbahay-bahay sila. Para, uh, anuhan ba, paalalahanan kasi nga malakas yung bagyo mga bossing. So baka sumama ako sa kanila, no? So yan. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. So yan mga bossing, dito na tayo. Lapit na tayo. Si kung sino na? Ah, si Tapsel. Yun si Tapsel mga bossing nandyan. So yan. Good morning, good morning, good morning. So yun mga bossing, dito na tayo. Oh, wala nang patrol. Ako, baka sila nakaalis na. So yan. Wala na po yung ano, patrol ng barangay. Baka nakaalis na sila. So, kapat kasama kasi si Moy. Pag-iikot ano po. So yan mga bossing. Let's go baby. Alright.
Ah, mga bossing. Ate si Moy, bumaba na, hindi pa? Hindi pa. So yan mga bossing, dito na tayo sa bahay. So yan. Ah, kulimlim na araw. So let's go baby. Alright. Bossing, naghihintay lang tayo ng sundo ng ano po, ng patrol. So kami po ay mag-iikot po sa mga sityo ng ng Bukana, ano po. Doon po sa may tabing dagat doon, kina Wasalak. Tapos dito po sa may uh, lugar ng ano to? Sapang Palay, tapos Maligaya Beach, yan po. Tapos doon sa may tulay, sa may seven eleven, sa subdivision po doon. Sa po kasi ng Bukana yan mga bossing eh. So pupunta po kami doon at mag-ikot po para magpaalala sa mga taong binabaha na kung pwede ay lumikas na po sila dahil hanggat hindi pa po nalakas yung bagyo ay tayo po ay ano na no, mag, magpaalala na po uh, si Kapitan, ano po, nagpapa, magpapaalala po siya. So yan po. So sakasakay kami ng patrol, iikutin namin ang buong uh, sitio ng Bukana, ano po, para sa mga sa mga taong gusto nang lumikas. Ang evacuation center naman po ay naka-ready na. So may may iba na po naka, nasa loob na, may mga nag-evacuate na po, ano. So yan po. Uh, mag-iingat po tayong lahat dito sa bagyo na to at napakalakas po daw talaga, ano po. So yan mga bossing, uh, sa lahat po ng, uh, ng dadaanan ng bagyo, ano po, mag-ingat po tayo. Kung maaari po, safety po natin ang mga bata, ano po, yung mga alaga nyo, mga hayop, sige, paki, ano po, safety na lang po natin lahat sila, ano po. So yan, uh, ako po ay nag-iintay lang sa sundo ng patrol. Tapos si Muy Muy din po kasi ay kasama namin kasi po siya po ang magdodokumentary ng pag-iikot namin, ano, para sa barangay, ano po. So yan. So Kapitan, maraming maraming salamat po sa pagpapasama niyo sa akin para ma-vlog ko rin, ano po. Thank you very much po sa suporta niyo. Yan po. Yan, uh, Kapitan Bias, thank you po, thank you, thank you. So mag-ingat po tayong lahat, ano po. Ah, uh, magdasal po tayo. Sana na humina itong bagyong ito o malusaw na para ano tayo, safe tayong lahat, ano po. Hindi naman tutulog ang Diyos. Lagi siyang nandyan para tayo ay uh, gabayan sa mga bagay na ganyan, ano po. Salamat po.